Sabi ko.
May dalawa pang packages dito. Um, buksan natin kung ano to. Eh. It's all about fire prevention. Signage. Sign, emergency exit. Dalawa to.
Nilagyan mo ng ano.
Dalawa. And itong isa naman. Uy, wala. Walang laman.
Ano
Tiyan, charan! May nakatago sa loob. Fire extinguisher. Nakaturo sa fire extinguisher. Ayan. Tuturo paano bubuksan.
Parang oh.
Paano gamitin. One, two, three. Ay, tatlo lang. Kulang.
Duwan tagmay sa atin. First floor, second floor, third floor.
Okay.
Ito, parang apat to.
Okay, pwede na. Akala ko anim. Ay, yung isang, yung extinguisher na tatlo, meron ng signage. Kasama na.
Mm.
Okay. Ito ang hinintay namin ng the whole week.
Tingnan ko nga, parang apat yan.
Buti na lang pinadala. Para maikabit na. Ay, meron yung naunang nabuksan ko. Dumating ito, nauna. Yung um, button para sa alarm. Ito. Tapos, ito ang bell. Alarm bell.
Apat to, bakit dadalawa?
Ay, oo. Apat, no? Apat sa, sa third floor tsaka second floor.
Mm.
Naku, hindi pa napicturan. Ay, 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 yung bell. Ito yung bell. Ha? Ganito pala. Ito yung bell. Ito ang katabi niya. Magandang kulay, red na red. Ang red na red. Thank you for watching. Yan ang unboxing namin ngayon. Bye!